Good day, everyone! Ito na ata ang pinakamalupit na gym sa Cabanatuan City. Napakaganda ng ambience at exclusive yung vibes niya. Tara, testingin natin yung mga machine dito. Pagpasok ko pa lang, sobrang lamig at sobrang bango yung bumungad sa akin. Unang program natin, incline barbell press. Sa paghawak pa lang ng bar at paghiga sa bench, damang-dama mo yung bawat repetition. Kasi napakaayos ng machine. Nakita mo naman, proper form yan. Walang kiti-kiti sa binti at full range of motion. Muntik pang hindi makayanan. Buti na lang nabuhay. Next set, seated chest press. Talagang sa sobrang solid ng machine, pati mukha ko na-flex na din. Next is dumbbell press. Sinong hindi gaganahan kapag ganitong kalinis yung gym mo? Puro masinop pa yung mga gumagamit dito. Talagang binabalik nila sa rack yung pinaggamitan nila. At kung nahihiya ka mag-gym kasi madaming tao, dito para kang may private gym. Tas hire mo ako as your personal trainer. Mag-invest ka sa sarili mo, i-guide kita ma-achieve yung body goals mo. Next is pec deck. Kaya sa mga kaibigan ko dyan na gusto magsubok ulit mag-gym, dito nyo na testingin para kang VIP. Bilang gym rat at nakakakita ng ganitong kaayos na gym, pakiramdam mo bata ka na pinawalan sa primera klase na playground. Next is dips. Nung natesting ko nga dito, talagang nahikayat ako agad. Wala nang alinlangan, nagpa-member ako at full access ng isang buwan. Triceps naman tayo. Ang una kong program dito at hindi mawawala ay itong overhead extension. Basta focus ka lang, tas proper form, hindi gumagalaw yung paa, mind and muscle connection, talagang magfa-fire yung tricep mo na yan. After nyan, flex ng konti. Tapos, next set and last set ko ay skull crusher.